Hello mga kababayan. So guys, kinasuhan na ni General Torre si dating Presidente Rodrigo Duterte o si Digong. Ah, kinasuhan niya to ng inciting to sedition at saka unlawful utterance. Tungkol to dun sa sinasabi ni Digong na para makapasok yung kanyang mga kandidato sa pagkasenador, eh patayin na lang nila yung kinsing ano, ah, mga senador. So dito guys, no, ah, sinasabi ni General Torre, hindi pwedeng ano, basta't may sinabi si Digong, eh ituturing na lang na ano, ah, kinabukasan, joke lang yon. So ang sinasabi niya, bagong Pilipinas na to. Kasi ang ibig sabihin, lipas na yung panahon ni Digong na puro papatayin, pagpatay, puro mura maririnig natin sa bibig niya, di ba? So dito, ah, kinasuhan talaga, no, ni ah, General Torre si Digong at sinasabi niya walang nag-utos sa kanya na sino man, no, sa mga senador o kahit sa, kahit sa ano pa man, walang nag-utos kay General Torre para kasuhan tong si ano, Digong. Pero alam nyo guys, sa N B I naman, ah, kasi ah, hinihikayat, no, ni Congressman Adiong etong si N B I Director Santiago na kung pwedeng makasuhan nga to, di ba, si Digong. Pero sa pananaw naman ng N B I Director na si ano, Director Santiago, eh ano lang yon, joke lang yon. So makikita natin yung kaibahan, no, ng pag-take ng N B I at saka ni General Torre dun sa sinabing pagpatay ni Digong. Ah, same way din sa mga ano, ah, senador natin. Para kay Senador Jinggoy Estrada at saka kay ano, Senator ah, Revilla, no, si Bong Revilla, eh biro lang to, as in joke lang to. Pero para naman kay ano, ah, Senator Koko Pimentel, ah, alamin daw kung merong maikakaso o wala. Pero ang sinasabi niya, ang isang tao na laging pagpatay ang sinasabi ay talagang may problema, di ba? Kumbaga guys, ah, parang meron tong ano eh, disorder sa pag-iisip. Tama naman talaga si ano, eh, Senator Koko Pimentel eh. Kasi alam nyo guys, ang ating ano, mga sinasabi, nagmumula yan sa puso natin eh. Kung ano yung laman ng puso natin, yun ang lumalabas sa bibig natin. So ibig sabihin, ah, kung laging pagpatay ang sasabihin ni Digong sa atin, no? Parang pagmulat pa lang sa umaga, pagpatay na iniisip, eh merong ano, ah, parang may diferensya sa isip to o sa utak tong si ano, si Digong. Na kumbaga, dapat to eh, ano eh, Etong behavior ni Digong, siniseryoso to, ina-address to. Kasi kumbaga man, self-confess naman siya na ano eh, murderer eh. Kasi sinabi nga niya marami na rin siyang napatay, di ba? Pero ang sinasabi ko, kumbaga man, parang laging ang ano, solusyon ni Digong, pagka merong mga kalaban o merong mga balakid sa mga balak niya, yung tao na yung kailangan na lang patayin. So dito guys, no, ah, makikita natin na matanda na si Digong. Kumbaga, ah, nasa ano na siya eh, yung dapit hapon na ng buhay niya. Parang malapit na siyang mamatay, di ba? Ewan ko kung totoo yung na ano ko dito sa YouTube na parang may cancer daw siya o cancer-canceran lang yon kasi nga natatakot siya sa I C C, no? Pero dahil nga, ang alam ko mga nasa seven, line up seven na yan eh. Yung seventy to seventy-nine, di ba? O baka malapit na, o baka eighty na, di ba? Ibig sabihin, malapit na siyang humarap kay Lord. Pero ang nasa isip pa rin, pagpatay. So, dito guys, no, makikita natin na talagang walang moralidad itong si Digong, no? Actually, si Digong ay parusa sa atin eh. Alam nyo guys, kaya tayo nagkaroon ng ano, masamang presidente na kagaya ni Digong. Parusa sa atin to eh, kasi ang sasama nating mga Pilipino eh. Alam nyo, wala tayong pakialam sa bayan natin. As long na hindi tayo nagagambala, para hinahayaan lang natin yung mga ano natin. Politician, mga congressmen, mga senador, di ba? Presidente, vice-presidente. Hay hinahayaan lang natin sila, nakaw-, nakawan o gahasain yung mga ano natin, resources natin, lalo na yung kaperahan. Wala tayong pakialam. So, kumbaga man, deserve natin. Bakit nagkaroon tayo ng ano, presidenteng tulad, tulad ni Digong, di ba? Na ganun kasing sama, walang iniisip kundi pumatay. So guys, ah, ang sinasabi ko rin dito, no? <coughs> Excuse me. <clears throat> Magandang seryose, seryosohin din to si Digong. Hindi pwedeng laging ah, pagbibigyan siya na ayan yung behavior niya. Yung kumbaga lagi lang ba niya tayong ah, tatapunan ng mal, ano, masamang ugali, masamang pananalita. Kasi ang iniisip ni Digong eh, ina-accept natin siya dahil alam natin ganun siya. Hindi ba natin deserve yung ano, ah, mabuting pag-uugali naman? Oo, halimbawa palamura si Digong, di ba? Pero sana yung pagmumura niya, ano eh, ilagay niya na lang sa bahay niya eh, no? Pagmumurahin niya yung mga ano niya, kapamilya niya, di ba? Mga utusan niya. Pero alam nyo, ah, hindi yun ang talagang ano eh, dapat makita natin sa isang presidente kasi Alam nyo, ang isang presidente, siya yung ama ng bayan. Tapos maraming mga kabataan maririnig sa mga rally, ganun si Digong, di ba? So, kumbaga man, pwedeng i-idolize siya dahil ganun siya, parang, uh, kumbaga man, eh, tigasin. So, magiging ano, normal lang ang pagbabanta, which is hindi tama, uh, labag sa batas yun. Kaya sa tingin ko, yung inciting to sedition, baka hindi pa yun pumasang ano, no, kaso kay Digong, pero yung unlawful utterance, no, na mga masasamang ano, uh, salita, kagaya no, may papatayin, di ba? Pares ng halimbawa, uh, magbiro ka tungkol sa bomb joke, di ba? Sa bomb joke, yung uh, may bomba, di ba? Ah, uh, yan, ano yan, ha? Pwede kang makulong yan. So, yun ang example ha, sa tingin ko ng mga unlawful utterance. Uh, magbiro ka na may bomba, di ba? O kaya naman kagaya niyan, di ba? May papatayin, papatay. So guys, ayun, uh, sana lang, no? Uh, i-back, i-back up natin na hindi tayo pwedeng basta tanggapin lang yung masamang pag-uugali na pinapakita ni Digong. Uh, hindi ba natin deserve yung ano, uh, kumbaga man eh, sabi nga ni ano, Sushmita Sen, ang mukha ng tao dalawa yan eh. 'Di ba? Yung pambahay at saka yung panlabas. So, 'di ba, uh, tayo nagpapaka-plastic tayo sa labas kasi kailangan naman natin na umakto na kumbaga eh tamang pag-uugali, 'di ba? Kasi pagrespeto mo yun eh, kahit ayaw mo, pagrespeto mo sa kapwa mo, uh, kahit na nga ba nanggigigil ka na sa kaharap mo, pero kahit paano pagka magkaharap kayo, kailangan ano, civil kayo, 'di ba? Nandoon yung paggalang pa rin. So, may ugaling pambahay, 'di ba? Sa, pero sa mga Hapon naman, tatlo naman ang pagmumukha. Yung mukhang hinaharap mo dun sa pamilya mo, tapos mukhang hinaharap mo dun sa, yung ano mo, yung mga close sa'yo, di ba? Tapos yung mukhang hinaharap mo dun sa ano mo, uh, career mo, yung panlabas, di ba? Tapos yung mukha mo na pag nagsusolo ka na lang, ano ka ba talaga? Yun lang naman sa mga Hapon. Yun ang anong mukha ka. Pero si Digong, uh, isang mukha lang talaga. Kumbaga naman, consistent talaga siya. Kung gaano siya kasama sa bahay nila, uh, ganun na rin niya ta- tayo kung itrato. Kasi wala nga siyang paggalang sa mga Pilipino. Kasi tinuturing tayo ni Digong na mga alipin niya, under sa kanya, takot sa kanya. Kaya ayan, talagang ano, yung kung ano yung uh, kasamaan niya, hindi siya nahihiyang sabihin sa atin. Lagi-lagi. Lalo na hindi mo alam kung nananakot talaga. Pero sa tingin ko may, may gano'n na rin, no? May sense na rin ng pananakot yan. Pero sa totoo lang, it's all in the mind eh. Alam niyo si Digong, ah, nananakot lang yan pero Actually, hinamon na talaga yan eh, ni Carbonell na magduelo sila. Duwag naman eh. Pag one-on-one, duwag din si Digong. Magaling lang siya kung may uutusan siya ipapapatay o kaya yung kalaban niya mag-isa lang, napapalibutan nila. Pero duwag din si Digong. O, so ayun lang guys, sinasabi ko lang no, na papasa to yung unlawful utterance na ano uh, kinaso sa kanya ni ano General Torre. Katulad nga sinasabi ko yung tungkol sa pag-joke ng may bomba, uh, may sasabog dyan, di ba? Ah, ganun yun. Pero sana makapasa, no? Hindi yung laging tinuturing na pag si Digong, hindi, okay lang yan, ganyan talaga siya. Mali yun guys. Ah, dapat din ano, turuan ng leksyon tong ano, matandang hukluban na to. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!